He must have a direct line to the Lord because he seems to know what the Lord wants, even if it's not apparent at the moment.
Church and state does not mean that the church cannot protest against abuses.
Kami, naniniwala kami na ang taong simbahan dapat naman talaga makilahok eh.
To remain neutral is to remain safe. But what would life be if all of us chose to be safe?
But lest we forget, to God belongs all the honor and glory. He is the real light of the world, ang tunay na tanglaw ng bayan.
Many times it begins with a question, no? Search for meaning of life.
No, dili man po kayo naa gyud tanang mga butang, pero murag there is something lacking.
Nung second year college, nagsimula. Bakit parang napapadalas ako, no, sa loob ng kapilya?
May pagnanais na magbigay ng sarili, may pagnanais na ibahagi ang sarili.
I'm very sure that God brought me into this world to be His fully. So my love affair dates back from the day I was born.
Sabi ko, Diyos ko, gusto ko namang paglingkuran ikaw eh. Alam mo na tapat sa puso ko ang paglilingkod sa'yo. Sabi ko, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mo. Gusto mo ba magpari ako? Gusto mo ba mag-asawa ako? Gusto mo ba mag-brother ako?
May mga taong tinatawag sa pagkamadre, sa pagkapare, sa pagkaseminarista. Alam kaagad nila, no? Siguradong sigurado sila, no? May mga iba naman, it takes a while, no? To unfold, no? Umuusbong yan, sumisibol, lumilitaw, no? Tapos dahan-dahang lumilinaw na ito talagang gusto kong buhay, no?
Nakakatawa kasi yung simula, minsan yung motibasyon, di ba, hindi dahil, hindi puro o dalisay, no? Naalala ko yun, inimbita lang ako kasi may kaibigan ako, kabarkada. Sabi niya, oh, pumunta ka naman sa misa, tapos, kasi ako yung magbabasa, makinig ka sa akin. <laughs> Ganun yung simula. Pero pagkatapos nun, ako na yung naging gitarista. May girlfriend pa nga ako nun at lahat. Pero parang may kabig, no, may kumakabig sa akin.
Isang karaniwang estudyante pa lamang sa kolehiyo si Father Jet noong 1970s nang una niyang naisip na baka sakaling tinatawag siya sa buhay relihiyoso. Pero tulad ng marami, hindi naging madali para sa kanya ang tumugon.
Natakot rin ako kasi syempre hindi malinaw. At paano kung balang araw malungkot ako at mangarap ako na magkaroon ng isang pamilya, halimbawa, gano'n. Yun yung mga pumapasok dun sa isip ko noon.
Noong 1981, pumasok siya sa seminaryong Baon ang Lakas ng Loob at Pikit Matang Pananampalataya sa kabila ng matinding takot sa walang katiyakang kinabukasan. Ngunit kahit paano, ang malabo ay unti-unting lumilinaw din.
Panatag yung loob ko na ito yung tawag sa akin ngayon. May kapayapaan dun eh, na hindi ko makita rin sa ibang lugar at may isang relasyon sa Panginoon, isang ugnayan na natagpuan ko doon na mahirap makita sa iba rin.
Ang malalim na ugnayang ito ang matibay na pinanghahawakan ni Father Jet sa kanyang patuloy na paglilingkod sa simbahan bilang pari. Kahit ngayong 10 taon na siyang pari, patuloy pa rin ang kanyang pangingilatis. Paminsan-minsan, nagtatanong pa rin siya sa kanyang sarili kung ito nga ba ang kalooban ng Diyos para sa kanya habang buhay. At sa bawat oong sinasagot niya, nakararamdam siya ng di maipaliwanag na kapayapaan. Parang sinasabing, oo, tama ang iyong desisyon.
Hindi ito naipakita sa akin ng kasinlinaw. Hindi tulad ng ibang tao siguro, no? May tampo, lagi, syempre, hindi mawawala yon. Pero alam niyo, may malalim kayong kaugnayan. Ang masasabi ko lang na sa aking pagtanda dito sa pagpapari na lumalim na talaga yung kaugnayan ko sa Panginoon.
Ayon kay Father Mon Bautista, spiritual director ng maraming batang Hesuita, kailangan talaga ang matindi at patuloy na pangingilatis sa kalooban ng Diyos.
Parang you're a jeweler, no? You're trying to see if this is true or not, if this is authentic or not, kung puwet ng baso o tunay na diamante. It's important to look at certain patterns of consolation. Na maski mahirap, masaya pa rin ako, no? Maski medyo hindi madali itong papasukan ko or pinasukan ko, Natutuwa pa rin ako, no? Maski kinakailangan gumising ako ng alas 4, alas 4:30 ng umaga, magsakripisyo, mahiwalay sa pamilya, mahiwalay sa mga kaibigan ko, bitawan ko ang trabaho ko, bitawan ko ang mga plano ko, may kaligayahan.
When I made a decision, I wasn't 100% sure. I had a chance to work in an office. I was singing. I traveled the world over. I saw all possibilities. This was the only possibility that I didn't try. <laughs> So I said, I wasn't fulfilled in all the others. So I said, maybe this is it. I entered in Antipolo, and my father brought me. It was really my first experience of this is it. You're going to say goodbye to the comforts and give yourself to a simpler lifestyle, maybe. I was crying for about 2 days, <laughs> and I made a pact with God, and I said, God, if I'm going to continue crying, I'm not the crying type, then maybe this is not for me. But in prayer, I made a pact with Him, and the next day, the tears left.
Sa simula ng kanyang bagong buhay, ang pinakamalaking balakid na hinarap ni Sister Marjo ay ang kanyang sarili.
I wanted to be 100% sure. I didn't want to risk. I'm not a risk taker. And I said, imagine I'm going to make this risk for the first time, and it's a life decision. And supposing I'm wrong, I'm also very proud, so <laughs> I didn't want to make mistakes.
Sa huli, nanaig din ang kagustuhan niyang ialay ang kanyang buhay sa Panginoon. Hindi na naging mahalaga kung hanggang kailan. Ang importante ay sa bawat araw, bawat sandali, makatugon siya sa tawag ng Diyos.
Of course, there were diversions, as I was saying, along the way. You wanted to be naughty sometimes. And I do have a streak of naughtiness. I wanted to try things. I wanted to explore. And I'm very fortunate that I did have a chance to get exposed. I feel maybe more than others in a sense. God gifted me with a talent that enabled me to see the world. And so I saw the bigger reality. And all the more I got enticed by the creator of this <laughs> big reality. I believe everything really was planned by God. As life unfolded, as I had more and more experiences and I got more exposed, I understood that all of this was for a reason.
Madalas, hindi natin naiintindihan yung bokasyon o minsan akala natin tayo ang nagdidesisyon. No? Sa totoo lang, we are merely responding again to God's initiative. Siya ang unang kumikilos, no? Kaya yun, that famous line in the Gospel of John, John 15, "I chose you, no? You did not choose me, no? Ako ang pumili sa iyo." Nililigawan tayo, no? Inaasahan niya or umaasa siya sa ating matamis na oo, no? Na sana umuo tayo, na ibahagi din natin ang sarili natin, sumagot tayo sa kanyang tawag, sumagot tayo sa kanyang paanyaya.
I've always thought of joining the Redemptorists and becoming a priest. Pero wala naman lumapit sa akin na Redemptorista para imbitahin akong magsakristan o kaya magpare, magpunta sa seminaryo. The very first one who invited me to consider it seriously was a La Salle brother, yung advisor ko nga sa first year high school. So, sabi ko sa Diyos, oh, ako, I received an invitation to be a brother, no? I will respond to this. And I will stay here until you invite me to move elsewhere.
Si Brother Armin ang provincial ng Lasallian Brothers sa Pilipinas. 18 taon na siyang naglilingkod bilang isang brother. Ito ang ordinaryong araw para sa kanya. Sunod-sunod na meeting kasama ang iba't ibang tao at pinuno ng paaralan at simbahan.
We were trying to identify something that will link all five. Remember, in our these are not really...
Isang malaking bahagi ito ng kanyang buhay ngayon. Sa katunayan, hindi man niya gusto, kinailangan niyang tumigil sa pagtuturo upang makapagbigay ng sapat na panahon sa pamumuno sa kanilang kongregasyon.
Siguro, ang hinihiling na lang ng Diyos sa akin ngayon, gampanan ko yung aking leadership role para yung ibang mga brothers na may direct contact with the students can do that meaningfully and well. No? Consuelo de Bobo ko yun. Pero kung tatanungin ako ng Diyos, at sana tanungin niya ako, yun pa rin sasabihin ko, ibalik mo ako sa classroom.
Ang pagiging guro at kuya sa mga kabataan ang siyang nakaakit sa kanyang sumali sa mga La Salle Brothers. Gusto niyang tumugon sa pangangailangan ng kabataang pakinggan ng isang kuya at kaibigang nakaiintindi.
My two elder brothers were in the seminary when I was growing up. Pwede mo sabihin, kulang ako sa brothering nung lumalaki ako. Kaya, nasabi ko sa sarili ko, alam mo, pag lumaki ako, gusto ko yung mga younger students, younger boys, can always look up to me as a brother because I did not want them to experience what I experienced.
Kaya nang alokin siya ng pagkakataong magturo, malugod niya itong tinanggap kahit may kaunti siyang pag-aalinlangan.
Pipila ako, tatakot ako, iba, mas malaking katawan sa akin eh. Mga banatan ako. But I think those were the early anxieties, no, of a beginning teacher. I tried as much as possible to really be an older brother to my students. I discovered, siguro, that serving God through young people, giving of yourself, your time, skipping your lunch, listening to their stories, which may seem to be very trivial, but which are very important to me and makes each of my students important, is a ministry worth my time. Is a isang trabaho na pwede kong pagbuhusan ng buong buhay ko, no?
Dapat dito walang pilitan, no? Dapat kusang loob. Hindi naman tayo pinipilit sa totoo ng Panginoon, no? Kaya paanyaya yun, no? Parang pag inanyayahan kita sa birthday party ko, hindi kita pinipilit, no? Inaanyayahan nga kita, I'm appealing to you, no? Makiisa ka sa akin, no? Be one with me in my joy as I celebrate life. Pero pag umuo ka na, may pananagutan ka, no? May dapat panindigan mo yung sagot mo, no?
Ang parokya sa Naga adunay 34 ka mga chapels, no? Ug monthly ginabisitahan kini maong mga chapels. Ang pinakalayo adunay 28 ka kilometro ang gilayon. Pero masulod og motor.
Walang araw na dumadaan na hindi bumibiyahe si Father Elmer sa mga kapilyang pinangangalagaan niya bilang pari. 34. Mas marami pa sa bilang ng mga araw sa bawat buwan. Mula nang naordina siya noong 1994, siya na ang kaisa-isang paring nagmimisa sa mga kapilyang ito.
Duna poy mga baryo dinhi nga mo travel by motorcycle mga 19 kilometers, then after that you have to walk, no, for 30 minutes before nimo maabot ang mga kapilya. Dayon duna po'y mga lapok nga lawom gyud kayo until ni.
Pero dahil sa sanay siya sa hirap ng buhay sa Mindanao, hindi niya pinapansin ang hirap at pagod. Lalo't maririnig niya ang nananabik na bati ng kanyang mga parishioners.
Ang mga tao mo dawat kanimo nga mainiton, no, malipayon, niya na si Padre, abot na si Padre. Adto na kita sa simbahan. So kana lang, no? Labi na kung gamay nga kapilya, lagyo ang ilang mga balay, pero niani ang mga tao, no? Gikan sa ilang panimalay, daghang kaayong gibuhaton pero ilang gibiyaan for the Lord.
Nakakalimutan ni Father Elmer ang hirap at haba ng biyahe tuwing kasama niya ang kanyang mga parokyano. Para sa kanya, ang pagiging pare ay hindi lamang pagbibigay ng espiritual na patnubay sa tao. Kasing halaga nito ang pakikisalamuha at pakikiisa sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
At dili maayo alang kanako, dili balanse nga kinabuhi kung siya aktibo lamang sa iyang mga espiritual nga kinabuhi sa iyang katawhan ug dili siya manumbaling, no, sa mga danguyngoy, labi na sa mga kabos, labi na karon sa duso sa simbahan nga Church of the Poor, no? So kini alang kanako mao ang dugukan sa ministeryo sa usa ka pari, ang spiritual life o iyang pastoral life usab.
At dahil din sa tulong ng kanyang mga parokyano, nalalabanan ni Father Elmer ang tuksong humahamon sa kanyang pagiging pari.
Mingaw kayo, akong giingon kaganiha. Nagtuo ko nga kini safe ta, walay temptation. Pero akong nasayran nga tungod kay gamay kayo, ko walay gwapa ni dinhi. Tungod kay baryo kayo. Pero samtang nagkamingaw, mura mang nagkagwapa na bisan ang pinakamaot. So kana siguro ang dakong challenge sa kinabuhi sa usa ka pare, no? Once he's lonely, then everything seem to be very beautiful, no? Ang mga tao, nasayod sila ang ilang pari batanon o peligro, tingali na og lain na mo bisita <laughs> moy. Na sila kanunay gisuportar. Akong pangutanon, oh, niya man mo bisita. Ah, amo kang bisahan, padre. O, mo sa misa imo tingali niya og dili mo bisita sa imo, tingig lahi na ang mamisita sa imo.
Matapos ang 5 taong tapat na panunungkulan bilang pari, isa lang ang hangad ni Father Elmer.
Isa lang, isa ra gyud ang akong gipangayo sa Ginoo nga makapabilin ko, makalahutay ko nga usa ka buotan nga pari. Period kana ra gyud. Kay karong panahon na lisod paglahutay sa pagkapari, buotan nga pari.
Once you fall in love nga with the Lord, talagang kukunin ka niyan at wala nang makakahinto sa iyo niyan.
At sa bawat araw ng buhay nila bilang mga relihiyoso at pari, patuloy na nagpapamalas at nagpapadama sa kanila ang Panginoong kanilang pinaglilingkuran. Sa iba't ibang paraan at iba't ibang anyo, paulit-ulit at iisa ang mensaheng ipinahihiwatig sa kanila ng Panginoon. Maraming salamat sa pagtugon mo sa aking paanyaya.
Itong agham, isang bahagi lang to ng aming misyon. I am a priest first. No? I'm a priest who happens to become a scientist, not a scientist who happens to become a priest. Dito sa aming laboratorio, meron kami mga teleskopyo. No? Kaya tinitingnan namin mga planeta, yung mga bituin. Parang napakaliit na lamang na hakbang eh. Pagkatapos mong tingnan yung langit, na napakaliit na lang na hakbang na pagmuni-munihan mo yung Diyos, yung kahulugan ng lahat ng ito.
Hindi pa ako nakaranas ng ganitong klaseng kasayahan sa buhay ko sa labas ng pagiging isang brother. No? There are always challenges. No? Hindi siya kasayahan na komportable. No? It's not comfortable joy. No? But siguro it's an inner kind of joy, isang kasayahan na pwede mong sabihin na tunay. Hindi lamang siya panlabas dahil nakaangkla siya sa isang katuturan ng buhay, eh, no?
Sa atong panahon karon, nanginahanglan kita og mga batan-on nga moalagad sa simbahan. Alang ni atong dunay mga pagbati diha, paghigugma sa mga kabos, paghigugma sa simbahan. Maayo siguro nga sulayan ninyo pagpamalandong, tingali gitawag kamo sa Ginoo, no, sa pagpangalagad sa simbahan. So ayaw pagduhaduha, sulay, basin pa. Niining kinabuhi ang Dios katawag kanimo. Tungod kon asa ka gitawag, diha ka magmalipayon.
I'm pretty sure this is the place where He wants me. I'm not a perfect religious. I'm struggling to be one. I'd like to be one. I fall very short of my own expectations of myself. But I'm so sure that God is faithful. And I'm so sure that He is patient. I'm so sure that He is going to see me through. And that's what keeps me going.
Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo.
Na makibakang di inaalintana, mga hirap na dinaranas sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan na di naghihintay kundi ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo.